Ako si Jan, 32 years old, nagtatrabaho bilang operations manager sa isang logistics company. Tahimik lang akong tao, hindi palaaway at hangga't maaari iwas gulo talaga ako. Pero hindi ko na kaya. Nung nagpakasal ako kay Marge, hindi tunay na pangalan, akala ko pamilya lang niya ang makakasama ko. Yung asawa ko, kasama ko sa buhay, sabay kaming aahon. Pero hindi pala. Ang ending, ako lang ang umahon habang lahat sila sakay sa likod ko. Pagkatapos naming ikasal, unti-unti nang dumating ang mga kapatid niya. Isa, dalawa, hanggang anim. Oo, anim na kapatid niya ang nakatira sa bahay namin ngayon. Pati na rin ang nanay niya. Sa maliit na bahay na pinundar ko, mag-isa sa bawat kaway-kaway ko sa overtime na bawat pagtitipid ko sa sarili, lahat yon para lang pala maging pansamantalang lodging ng buong angkan nila. Nung una, okay pa. Sabi ko, baka pansamantala lang. Pero habang tumatagal, sila pa yung nagiging mas komportable. Hindi na tumutulong sa mga gastusin, hindi naglilinis. Tapos kung makakain, para akong boarder sa sarili kong bahay. Literal, ako ang bumibili ng bigas, ulam, kuryente, tubig, lahat. Pero parang ako pa rin ang hindi kilala sa loob ng bahay. Isang araw, kinausap ko si Marge ng mahinahon. Sabi ko, "Mahal, hindi yata tama na buong pamilya mo dito na nakatira. Hindi ko na kaya emotional, mental at lalo na financially." Ang sagot niya, nagalit siya, nag-walk out. Kinabukasan, ni hindi man lang ako kinausap. Sunod na sumabat ang nanay niya. "Hindi pagkain ang habol ng mga anak ko. Hindi sila sanay na magkahiwalay. Dapat tanggapin mo yan bilang asawa." Gusto ko sanang sumigaw, pero hindi ko ginawa. Nagkulong lang ako sa kwarto. Ang mas masakit, hindi na ako kinakausap ng mga kapatid niya. Wala na ring bati si Marge. Literal, parang multo na lang ako sa loob ng bahay na ako ang may pangalan sa titulo. Dahil doon, lumayas muna ako. Sabi ko sa sarili ko, baka kung hindi ako makita, maalala nilang tao rin ako na napapagod din, na hindi lang ako ATM at driver at tagalaba. 3 linggo akong wala, walang tumawag, walang nangumusta. Bumalik ako para kumuha ng gamit. At pagpasok ko, wala man lang nagsabing, "Kumusta ka na?" Parang ako pa ang may kasalanan, ako pa ang epal. Ngayon, 2 linggo na ulit akong hindi umuwi. Wala akong balak bumalik sa bahay na yon. Pero anong solusyon ang meron sa ganitong sitwasyon? Ayoko ng gulo, pero gusto ko ng respeto. Hindi ako perpektong asawa, pero hindi rin ako katulong. Ibinigay ko na lahat. Bakit wala akong halaga? Sa mga misis dyan, normal ba to? Na buong angkan mo kasama sa bahay niyong mag-asawa? At sa mga lalaki, anong gagawin niyo kung kayo ang nasa kalagayan ko?
Pakiramdam ko, ako ang bisita sa bahay na ako ang bumubuhay. At ang pinakamasakit, ang taong pinakasalan ko, siya pa ang unang lumayo sa akin. Hindi ko alam kung paano ito aayusin, pero isa lang ang sigurado ako, hindi ito ang pamilya na pinapangarap kong buuin. Diyan, pagod na, pero umaasang may makaintindi.